Hello guys, good morning. Ayan guys, oh. Dito tayo sa amin. Ayan guys, oh. Ito sa banda ron, nagtatanim na ng palay. Ayan. Itong palay na to, malapit nang anihin. Mga isang buwan na lang, aanihin na yan. Ayan oh. Ayan. Nagkulay pula na yan. Isang buwan hanggang 2 linggo na lang siguro. Ayan. Aanihin na yan, oh. Ayan, may water pump pa. Sarap maligo guys, oh. Ayan. Lapit na anihin yan guys, oh. Tapos doon sa banda ron, tatanim na naman sila uli. Ayan. Morning guys, maulan na umaga. Ayan guys, makulimlim. Ayan yung palay na namumula na yan, malapit na anihin yan guys. Ayan, maulan, makulimlim. Dito sa kabila, malapit naman magtanim ng palay. Ayan, palakas na ng palakas ang ulan guys. Ayan, lumalakas na ang ulan. Sarap maligo, kaya lang umaga pa guys. Ayan guys, umuulan na, palakas na ng palakas. Kasi makulimlim, ayan. Nakikita nyo. Mukhang matagal-tagal ang ulan na to.